Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala ang kabogera ng Nueva Ecija. Nangangarap pa din para sa pamilya ko at sa anak kong si Maron. At sana po ay patuloy niyo po kami suportahan. Patuloy niyo po kaming samahan hanggang makamit namin ang aming minimithi sa buhay. Hindi naman po ako nawawala ng pag-asa hanggat nagdadasal at nagpapasalamat ako araw-araw sa ating Panginoong Diyos. Kanya-kanya tayo ng oras. Huwag na huwag mo ikumpara ang sarili mo sa iba. At syempre, huwag na huwag tayong maiinggit. Bagkus, gawin natin silang inspirasyon kung nauna man silang umasenso at umangat sa buhay. Kapit at laban lang. Ganyan ang buhay, di ba? Kaya pagsumikapan natin ang ating minimithi sa ating buhay. Kaya heto, patuloy akong lumalaban. Push lang. At hena nga at napakahaba ng introduction ko. <laughs> Tapos na ang half day kong pagkatrabaho, nasa introduction pa din ako. <laughs> At tanghali na nga at umuwi na ang anak ko sa bahay at nagpapalamig. At sobrang init nga daw sa gawin nila. At heto nga at raratsada na ulit ang ganda ko. Napakalinsangan sa labas at napakainit. At heto na nga at pupunta na ako sa huling pasyente ko. Hapon na. Hindi ko na nga alam ang itsura ko dyan. Ngarag na ngarag na. O, di ba? Makikita nyo naman na wala ang pagka-fresh. At ramdam na ramdam mo yung init ng semento dyan. Akala mo ngang may apoy. So ayan na nga at pauwi na ako niyan. At hinihintay na nga ako ng anak ko sa bahay at gutom na gutom na nga daw. Eh dadaan pa nga ako sa palengke para bumili ng kung ano-ano. Ulam niya at saka mga babaunin niya bukas at may pasok na nga sila. At heto nga at nagluto na ako ng ulam namin ngayon. Napakasimple.